Tahimik, mapayapa, isang perpektong lugar upang magpahinga at maglakbay sa isipan. Ngunit sa tubig na ito, may isang nilalang na nagtatago, nagmamasid, at naghihintay. Ito ang Berberoka. Sa mitolohiyang Pilipino, ang Berberoka ay isang mapanlinlang na halimaw ng tubig. Isa itong engkanto na naninirahan sa mga lawa, ilog, at latian, kung saan ito nanghuhuli ng biktima gamit ang isang kakaibang kapangyarihan. Kaya nitong sipsipin ang tubig sa lawa o ilog na para bang ito'y natutuyo. Kapag may lumapit upang tingnan kung ano ang nangyari, ibubuhos nito ang napakaraming tubig pabalik, kaya't lulunurin ang sinumang malapit. Ang anyo ng Berberoka ay nagkakaiba-iba depende sa kwento ng bawat bayan. Sa ilang lugar, inilalarawan ito bilang isang dambuhalang nilalang na may matutulis na ngipin at malaking bibig, sapat upang lumamon ng isang buong tao. Sa ibang bersyon, ito ay isang matabang nilalang na may kakayahang magbalatkayo bilang isang ordinaryong tao, ngunit sa sandaling malapit na ang biktima, bigla itong nagbabago sa tunay nitong anyo. May mga nagsasabi rin na ang Berberoka ay may kulay berde o madilim na balat na tumutulong dito upang magtago sa tubig. Ngunit anuman ang anyo nito, isa lang ang sigurado, isa itong napakadelikadong nilalang. Ayon sa mga alamat, ang Berberoka ay madalas matagpuan sa mga lawa at ilog sa Luzon at Mindanao. Sa probinsya ng Abra, maraming kwento ng mga mangingisdang hindi na nakabalik matapos silang lumapit sa isang misteryosong natuyong lawa. Sa ilang lumang salaysay, may mga barangay na minsang nilipol ng isang malakas na pagbaha. Sinasabi ng matatanda na ito ay hindi ordinaryong sakuna, kundi gawain ng Berberoka. Ngunit paano nga ba makakaiwas sa Berberoka? May ilang paniniwala na may mga amulet na maaaring magsilbing proteksyon laban dito. Ang pinakamabisang paraan? Kung may makita kang tubig na bigla na lang natuyo, huwag kang lalapit. Tumakbo ka na. Maraming alamat ang maaring kathang-isip lamang. Ngunit minsan, ang mga kwento ay hindi lang simpleng kwento, kundi babala para sa mga susunod na henerasyon. Tahimik, mapayapa, ngunit sa ilalim ng tubig, may nagmamasid pa rin. Nagustuhan mo ba ang video na ito? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwentong engkanto ng Pilipinas.